Hi, this is me, Syrong, at ito ang buhay ko bilang isang kambing na pinagkaitan ng gatas ng kanyang ina. At opo, hindi ako binibigyan ng nanay ko ng gatas kaya ito mami ko ang talagang gumagawa ng paraan para makainom nga ako. Salamat na lang kay Mami Pao kasi nga pinapainom niya ako. Thanks po. At ito na nga ang first session namin ng mami ko para kay Mami Pao para nga makadidi na ako. Siyempre, tinalian niya ng mami ko si Mami Pao ng kanyang leeg para nga hindi gumalaw at siyempre hinawakan pa rin niya ni mami ang kanyang leeg. Ay, isti yung kanyang paa para makadudo ako. Kita niya naman ako, grabe ako magdudo dyan kasi nga talagang walang dede yung mama ko or hindi nagpapadidi talaga yung mama ko. Pasensya na talaga kayo kung ganito ako mag-voice over ha kasi kambing man ako kaya pasensyahan niyo na lang talaga. Siyempre medyo nagkalisod or naguluhan si mami ko kung paano nga i-plaster ako, kung paano ako makadidi talaga ng maayos kay Mami Pao. Siyempre ayan, tamang sinirok tayo dyan para nga makadidi ako. Alam nga naman kayo lang yung lumaki no, gusto ko pa namang mabuhay. At syempre ayan yung mga kapatid ko kay Mami Pao. Thank you nga pala sa inyo kasi nga nakadedi ako for today's video. Yun lang, kung gusto niyo mga video ko, i-like niyo yan kasi nga susunod gagawa pa rin tayo ng panibagong video. Bye!